Hi, hello guys. Good afternoon. So, sa karon guys is naay pangutana na ating sagutin. So, I want to speak Tagalog kasi this questions not only for Maxim Cebu, but this is also applicable sa lahat po ng Maxim all throughout Philippines. So, if you are from Mindanao, you want to transfer Cebu in Visayas, or else you are from Luzon, you are going to transfer in Mindanao, or any aspect. Kung taga saan kayo and lilipat kayo ng ibang city, ano po ang dapat gawin? Okay? Makinig. So guys, ang unang tanong, "Sir, kami po ay taga Mindanao pero nasa Cebu kami ngayon. Pag uuwi kami sa Mindanao, kami po ba ay makapamasada, makabiyahe, or kailangan po namin mag-reapply ulit?" The answer is, hindi nyo po kailangan mag-apply ulit. Kasi yung application natin guys, that is already naka-satellite na tayo. So if nasa Cebu tayo ngayon, paglilipat tayo ng ibang city, the same application yung ating gagawin. The same, just in case pupunta kayo ng Malaysia, pupunta kayo ng Indonesia, pupunta kayo kung kahit saan, as long as mayroong Maxim, so the same account yung gagamitin natin. So we don't need to create a new one. Naintindihan? So halimbawa sa may isang caller ako ngayon, so galing daw po siya sa Cebu City and now umuwi siya sa somewhere na walang Maxim sa kanila, pero yung pinakamalapit na Maxim office is si Maxim Iligan City, which is in Mindanao. So ano po yung gagawin natin? So kasi ang nangyari sa kanya, binuksan niya yung application niya, yung lalabas na booking is Cebu City. Pero hindi niya mai-request, hindi niya ma-execute kasi nga Cebu City yung lumabas, pero nasa ano na siya, nasa Mindanao. Ganito guys, pag hindi kayo marunong mag-set up ng sitting location, there is no problem. As long as meron po kayong kopya or meron kayong copy ng inyong login number at saka password, there is no problem at all. Uulitin ko, wala po talagang problema just in case meron lang po talaga kayong login at saka password. Tapos just in case pagbukas ninyo ng inyong application is naka Cebu City or anong city kayo galing tapos wala na kayo sa city na niyan. Ang gagawin lang po natin guys is a very basic troubleshooting. I-uninstall natin yung application natin. As long as, disclaimer, meron ka pong login at saka password. Okay? Pwede nyo po yan gawin.
Now, just in case na uninstall mo na, i-reinstall mo lang ulit since meron ka pong kopya ng iyong login at saka password, i-sign up mo lang yan siya, automatic ang i-detect niya na location is nung area or city kung saan ka right now. Okay? Ang tanong, sir, am I required to visit the office? The answer is no. Again, required po ba si driver coming from other city na mag-transfer sa other city? The answer is no. Bakit? Just in case ma-transfer po kayo sa other city guys and you are already coming from other city, majority nung terms and condition ay pareho. And now since you are been from Maxim Cebu, meron po tayong chat at yung sa chat announcements, 'di ba? Mga announcement, mabasa po natin yung information doon. Now, if you are transferring to another city, the same information, visit announcement and try to explore, try to discover, try to understand what is being written in the announcement. However, ito, however, subalit, datapwat, or unsa man dira, may mga hindi kayo naintindihan, so that's the time you can visit the office. But as long as you can manage yourself, alam mo kung ano yung nasa announcement, then there is no problem. Again, there is no problem. So, it's either mag-execute ka na ng order or mo-visit ka sa office, there's no problem at all. Ayan. Nagkaintindihan tayo guys. Again ha, uulitin ko just in case, dito din sa Cebu is magbigay ako ng halimbawa. So, si Cebu City is minsan may mga booking papuntang Danao City. Paglalabas ka na dito sa Cebu City, papunta kang Danao, yung location mo is ma-change ng Danao City. So ngayon, hindi ka makakakuha ng booking papunta sa ng Cebu pag dito ka sa Cebu kasi yung lalabas sa inyo is Danao. So since kung nakabalik ka na ng Cebu, dapat yung setting mo i-change mo na din ng Cebu City or vice versa. The same process kung nasa Metro Manila ka, tapos pumunta ka ng Cebu, pag hindi na change ng system kung saan ang location mo, you can manually change in our settings. Alright? So, ayan guys, bago ko po kalimutan ha, so sa mga baguhang drivers or sa hindi man kayo baguhan, we take advantage to help one another. Magtulungan tayo, lalong-lalo na po kung may i-refer tayo na driver, dapat ipaalam natin ang itong dalawang pinaka-importante.
Uulitin ko po, just in case may ni-refer tayo, may pinapasok tayo sa Maxim, napaka-importante na if possible is mabigyan natin sila ng awareness sa dalawang itong napaka-importante. Sir, what are those two important things? Alright. So number one, yes, we could not deny, especially here in Cebu, that we really do have a high booking volume number of orders. So just in case you will be transferring to another city, parang manibago kayo kasi hindi ganoon kadami. But meron din naman tayong mga booking dyan, di ba? So ang dalawang bagay or dalawang steps or hakbang na ibig kong sabihin na dapat nating isaisip at all times is number one, yung mga transaction na pinapabayad tayo sa 7-Eleven or tinatawag nating sa kahit saang remittances, yan po ay mahigpit na ipinagbabawal. Bakit? Paano mo magaranti na legit yung pinaprocess mo, lalong-lalo na nagpapaprocess, nagpapabayad online? Hindi mo nga nakikita yung tauhan na yan, di ba? So yun yung pinaka-hint natin, as long as nagpapabayad sila, nagpapadeposit o nagpapatransfer ng fund, regardless kung anong modus nila, anong style nila, we don't need to process it because that is 99% scam. Again, ulitin ko, 99% scam. Number two, lahat po ng mga booking ng gadgets, jewelries, devices, and any types of accessories, hindi ko man sinasabing bawal, pero dapat tayong maingat or dapat tayong be vigilant sa mga tinatransact natin. So especially kung sila yung nagbo-book, yung receiver yung nagbo-book, tapos yung seller yung tatanggap ng pera, pag ayaw nila magpa-picture guys, wag mong ituloy. Requirements is one, need natin sila picturean ng walang mask or walang ano, kahit ano na makikita sa mukha nila. Eyeglass or hat, kalo, bawal. Kasi yung iba mga driver magsasubmit ng mga picture for compliance purposes only. Nakamask, nakakalo, yun yun. Bawal yun siya ha. Tapos guys, kailangan nating picturean yung ID nila. Pwede nilang i-cover yung ID number. Pwede nilang i-cover yung ID number, pero dapat makuha natin yung buong pangalan nila at saka yung address nila. So they can cover the ID number. Okay? So it seems yan po yung dalawang bagay na ibig kong sabihin po sa inyo ay mahalaga. So thank you so much for patronizing Maxim Service, and if you are new to my channel, you can actually try to share this one and invite your friends, especially for those who are delivery riders. So para matulungan natin sila na ma-aware sa mga modus na ito. This is Christopher, aka Chris Loloy PH, and bye for now!